Tayo nga, Dik. 113 days. Yan. Ito na po yan, guys. So, meron tayong record dito. Day 113 days. 1 kilo a day na lang po yan, guys. Ayan, medyo ano na siya, na Meron na siyang sign na medyo naglilibor na siya, pero hindi pa po talaga yan. Ano pa lang yan, nagpapahiwatig pa lang. Yan, so ito yung feeding guide na isa sa pinakamahalaga. Yan. So titingnan natin sa lahat ng ibinahagi ko sa inyong procedure, program. Simula baking nga to guys. So ito simula na AI. So titingnan natin yung program ko, procedure, kung ano ang magiging result. So first parity, ito ang magiging result. So abangan natin kung ilan ang magiging anak nito. Yan. So medyo ang bulba eh medyo magana yan. Maliit ang bulba niyan guys. Pero ngayon na malapit na siyang manganganak, 114 bukas yung due. So medyo lumalaki na. So hindi na siya mapapakali. So titingnan natin kung exact 114 days siya manganganak. So abangan nyo guys kung ilan ang magiging anak nito. So ito yung resulta ng aking procedure, mga binabahagi ko sa inyo. So titingnan natin kung goods ang result. So wala, hindi po tayo nakapag-vaccine ng parvovirus nito guys. Tamang alaga lang, management, yan. So abangan nyo kung ano yung resulta.